Magkano sa kangkong? Ay, kangkong sa okra pala.
Guys, good morning sa inyo lahat. <laughs> Good morning sa inyo. Na ano ko, nabulol tuloy ako. Galing kami sa palengke. Kasama ko ngayon. Kasama ko nga si ano, galing sa palengke si Langga. <laughs> Ah, Langga. Bumili kami ng ano, bangus at saka tambakol para gagawin namin sinigang na bangus at ginataang tambakol. At nilinis niya muna. At ito yung napakaganda naming kitchen. At syempre si Mamo. Ayan po si Mamo. Ay, Mamo!
Ay!
Ayan si Mamo.
O, diba? I'm feeling fresh.
Naya po si Mamo. Sa mga natatanong sa akin, sino daw si Mamo? Sino daw si ano? Kasi yung mga kaibigan ko mga bakla, like Madam, sila lahat doon nagtatanong sa akin, saan daw ako? Sabi ko, nandito ako kay Mamo. Siya nga, sinong Mamo yan? Baka,
Hoy, pamangkin ko to si Oyong, malayong ano, kamag-anak.
oh, malayo ka mag... <laughs> Si Mamo, very mabait si Mamo at kahapon tinawagan ako ni Mamo na, Yong, punta ka dito sa bahay kasi hindi ako nakapag-chat sa'yo, hindi ako nakapag-tawag sa'yo kung papunta ka ba dito. Ngayon ako free. So, agad-agad, pumunta ako agad kasi si Mamo na nagsabi na pupunta ako.
Ay, naku, God.
So, Mamo, thank you so much, Mamo. Thank you so much.
Hindi mo sa isda.
At saka magluluto kami ng isda ngayon, ha. Sabi ko kay Mamo, nalulutuan ko siya ng specialty kong sinigang na bangos. Oo. At baka mga next, ano, dito ako mag-i-stay. Nagpaalam ako kay Mamo kasi sila Brenda at saka sila ni ibang mga bakla ay pupunta na ng Singapore or Singapore, papunta ng Japan. So good luck na lang sa kanila at baka mag-stay ulit 2 weeks. 2 weeks! <laughs> So good luck, guys! At saka magluluto na kami. <laughs> Bye! Ayun guys ha, magluluto muna kami ng, unahin muna namin yung sinigang. Ayan, sinigang na bangos at para matikman po ni Mamo yung aming mga luto. Kasi kailangan namin magpabango kay Mamo kasi si Mamo is very mabait talaga, generous na tao. At private persons po siya. By the way, sa mga nagtatanong pala sa akin about kay Mamo, si Mamo po ay isa po siyang accountant po si Mami. Isa po siyang private person at professional na tao. At marami siyang pera. <laughs> Marami siyang pera. Joke lang. Hindi, marami siyang mga customer or mga client na nagkukuha ng mga SS, kailangan talaga ng perma niya. Basta si Mamo isa po siyang accountant at private persons po siya. Tahimik lang po siya, hindi po siya nag-iingay at ilunod muna natin yung bawang. Kasi magsigang tayo. Magsigang tayo. First time ko magluto ng ano ha.
Ayan po, ay si ano po, si Inday po, ay siya po ay secretary po ni Mamo, ay PA ni Mamo, personal assistant po ni Mamo. Siya din po yung gumagawa ng mga papers. Magay ka muna. Oo, saan yung office nyo? Ay, ang office na pala is bahay lang pala yung office nila kasi si Mamo ay may private ano si Mamo sa bahay niya, may sariling ano niya, sariling room para sa kanyang trabaho. At ano yung ano, ilagay na natin to. Ilagay na ba ito isda?
Mamaya, sabaw lang.
Sabaw muna. So ngayon guys, maglulunod, mag-ano tayo ng tubig. Lagyan muna natin ng tubig yung ano natin, yung luto natin na bangus. Ayan. At syempre, si Mama ay very supportive. Si Mama po yung nagbi-video natin ngayon. Si videographer po natin, si Mamo. So ay kahit naghirap-hirap na po si Mamo mag-ano. So siya po yung nagkusa na mag-video siya. So thank you so much, Mamo. Ayan, ilagyan po natin ng tubig. So ayan, thank you Mamo ha. Thank you so much for pag-offer mo sa akin na pupunta ako dito sa bahay mo kahit hindi ako kaganda. <laughs> Ilang ba? Ilang to? Kunti lang. Yan na. Okay na yan. Uy, tatlo lang naman tayo. Wag na. Dami na yan. So, inilagay po natin ng tubig at syempre, nagpapasalamat muna ako kay Mamo ulit. Uulitin po natin. At thank you so much kay Mamo kasi maano siya, sobrang bait talaga niya. Wala akong masabi kay Mamo. At sa pasalubong ko naman kay Mamo, galing Vietnam. So thank you so much, Mamo, sa pasalubong na napakasarap. At basta wala akong masabi talaga. Wala akong masasabi kay Mamo. So thank you so much guys and God bless. <laughs>
Basta siya yun.
Mag-ano muna tayo kasi dito ako na-assign ngayon sa kitchen. So kailangan natin malinis talaga yung kitchen natin kasi nagluluto tayo ng ulam at saka syempre malinis naman talaga yung bahay dito, ay yung kitchen dito. Pero kailangan talaga ako talaga magluluto talaga ako sa mga ganitong mga ano, gusto ko talaga walang hugasin. Yung iba kasi pag nagluluto, dead man na kahit maraming hugasin, wala na, dead man na. Ako hindi ako ganun. Maano ako, malinis ako sa
Napay sili sa sinigang.
Mm.
pagluto sa kitchen. Kasi maganda dito guys. Unlimited, unlimited sa tubig. Sa iba, hindi unlimited. At kahit mainit sa labas, hindi dito, hindi masyadong mainit. Sa labas, sobrang init. By the way, andyan na pala si Scarlett Dark. Nakauwi na pala.
Okay na guys. Ayan na guys, so finally, nilagay na po namin yung kangkong at saka yung bangus. Ayan, sa sinigang na bangus po. At syempre, magluluto kami ng ginataang tulingan. Ayan yung tulingan, ang dami oh. Ganito si Mama magluluto, ang daming mga lulutuin. Oo, yan, ganyan si Mama magluluto talaga.
Bro.
Ayaw niyang magluto or mag-ulam ng isang putahe. Kailangan tatlong putahe kailangan lulutuin niya. At hindi lang konti yung niluluto. Sobrang dami. Tingnan mo yung kawali. Oh. Ang kaldero ang laki. Ang kumakain tatlo lang kami ay apat. Minsan tatlo lang sila pero ganyan talaga ang luto ni Mamo. Di ba ang dami?
Oh, mahina, mahina lang kami kumain, guys. Sure.
Tapos mahina lang sila kumakain. Tapos yung niluluto sobrang 5 kilo, 3 kilo, ginoo ko. So paano to ubusin nila? Ah, syempre may mga pusa naman silang pinapakain. Ayun guys. O, di ba ang sarap? Guys, ito yung lunch po namin. Luto na po yung ating nilagang, oh, di pala nilaga, sinigang na bangos. At ang ating,
Naka-vlog lang, dili, dili pa.
ano tawag dito?
Ginataang tambakol.
Ginataang tambakol. Tsaka syempre si Mamo, ayan po si Mamo, oh.
Ah.
Kami lang po apat dito at si Rose Nalin. <laughs> At saka si ate. Hi ate. So kami lang po apat dito guys. So ayun guys ha, kain muna tayo guys. Ayan, sarap yung ginamos guys. Siyempre may ginamos tayo guys. So, sarap na ginamos. Nagluto nito siya. Nagluto nito si Mamo, nagluto. Kain guys.
Yung ka man natambay.
Hmm?
Kaya wait ka man natatambay.
Mm-mm. Doon siya ngayon lahat. Walang hinintay.
Oo, ano mo sabi mo, baka sabihin dito ano ka? OA. Kailangan pumunta para hindi awkward ang moment.
Kain. Ang ang aso kasi gusto ko lumabas.
Oo.
Sarap namin ang bagoong, di ba?
Mm.
Ila ba ito bagoong dito sa ila ba? Wala bagoong ila.
Ah, wala.
Ano sa ginamos? Ano man?
Ginamos wala.
Ano sa ginamos?
Sa?
Ila ba?
Isa may sa ginamos man. May laman niya madam ang
Sosyalan siya. Ay, mga ginamos.
Hindi eh, ginamos.
Mas ba ginani ang sudan, oh, sawsaw sa ginamos, di ba?
Sa ayos. Sarap ng ginamos.
Basta taga Davao kay dili mahilig sa ginamos.
Ang mga
Taga Davao. Pero pa mga taga Davao.
Sino to? Sino to ate?
Sayo. Ang taga Misor ang mahilig og ginamos o kanang taga Cebu kana mahilig sa ginamos gyapon. Kapag taga Davao dili kay sila. Amo kami sa dili kayo.
Mahilig na ang taga Cebu.
Mga taga Butuan kana mahilig kay ginamos siya. Nagluto sila ng prinda sila ni Wa ito. Gamay ra kay lang giluto ano.
Hmm?
Nagluto sila sudan ba pakbet pa ilang giluto unsa pa ilang giluto. Ganun igo na sa ilang nga mahurot ba sa kakananan.
Mm.
Hindi budget sud sila, di ba? Ano yan sa bakang panganay?